Lods, good morning. Magluto tayo ng atay balunan, Lods, pang-almusal natin. Let's go! Maghanda tayo ng panakot, mga Lods. Pamantikain na natin yung taba niya, Lods, para yan ang panggisa natin. Pagkatapos, ilagay natin, Lods, yung sibuyas at saka bawang. Ilagay natin yung atay, Lods. Sangkutsa natin konti. O, pwede na to, Lods. Lagyan natin ng tubig para matimplahan na natin. Sabay na natin ilagay yung dahon ng kamote at wala tayong malunggay. O Lods, luto na, Lods. Kainan na! Mager, kung nanood ka man ngayon, shout out sa'yo. Mga Kilim Boys, stay put lang kayo dyan. O, kain tayo, guys. Bukas na tayo mag-diet. Let's go, let's go, let's go. Nakarami na naman tayo, Lods. Ubos na naman ang bahaw. <laughs> Panglingi man, Lods. Nabulunan yata. <laughs> Itong aratilis na naman ang banata natin, Lods. Tapos din kain ng almusal. Mga Lods, kung nagustuhan mo ang aking video, please like, comment, and share. Salamat, mga Lods. Ingat!